Hello guys, welcome to my YouTube channel. Update po tayo guys. Andito pa po tayo sa Malham, sa mama ni Amo guys. Uh, hindi pa ano guys. Ang tagal pa natin dito makauwi ng Riyadh guys. Ang hirap dito guys kasi walang wifi. Ang binigay ni Amo sa akin, uh, four days lang, ubos na. Eh, nakakaano kasi naman din guys kung hindi ka manunood ng mga YouTube at saka vid TikTok. Nakaano dito, nakaka-bored pag once na wala ka na, wala ka ng pitas. Nakaka-boring guys. Dito po tayo ngayon sa Malham. Malham guys, dito yan sa Saudi Arabia. Parang, parang ano na guys, probinsya. Ayan. Pero ano lang yung biyahe niya guys, sa marang, parang walang isang oras. Ayan. Sa ngayon guys, dito po pala tayo ngayon sa kwarto guys. Uh, sobrang boring na talaga guys. Kung pwede palang umuwi na guys, naku, tagal na ako umuwi. Kasi guys, naubos na yung pera, yung binigay ni Amo sa akin, ubos na yung load. Isang one week, wala ang naabot ng one week, ubos na. Tapos ngayon nakahiram tayo ng fifty-seven sa kasama natin dito. Uh, para lang makaload tayo guys kasi nakaka-bored guys. Parang, parang naisip mo talaga yung ma-homesick ka pag once talaga na wala kang wifi. Parang iniisip mo na kahit matagal ka na, parang ma-homesick ka talaga pag once na hindi mo makontak yung um, anak mo, uh, pamilya mo sa Pilipinas, lagi talagang nakaka-homesick. Kaya naisipan ko talagang manghiram na lang ako sa kasama ko dito ng pambili ng load para lang maka, makatawag ako sa anak ko at sa pamilya ko sa Pilipinas. Pero ano guys, hindi straight. Yun ang kailangan, uh, mga minutes lang off ko na naman. Tapos ano, kasi yan ang unli ngayon guys, na, uh, ano lang siya, nang hindi maabutan ng kahit nakalagay ten days, basta once na magamit mo ng ano, mga social media, maubos talaga. Kaya hirap. Hirap pag walang wifi. Okay lang sana na ganito ka, uh, kahit marami kang trabaho, basta may wifi ka lang guys, kasi yan talagang kasiyahan natin na uh, makausap yung pamilya natin sa Pilipinas. Kaya may oras dito guys na gusto kong umiyak, pero tinitiis ko lang. Kasi yan nga guys, ano, hindi naman pwede na magtulo tulo ka dito ng luha kasi uh, baka tawagin ka sa matanda tapos magulat na bakit umiyak. Ramdam ko talaga ang ano guys, ang homesick. Parang na-homesick ako. Naisip ko yung anak ko sa Pilipinas. Kasi ano guys, walang wifi. Uh, pagpunta ko dito, nagbigay si amo ng one hundred. Na-load ko is ano, uh, eighty-five. Ay, eighty. Ang nabayad ko is nag-change lang ako ng ano, six real.
Tapos na, na, na ano ko yun siya guys, na, na sana, na unli. Pinasok ko yung load, tapos binawasan guys, is forty-five na lang naiwan. Grabe naman yung S T C, hindi dinawa, isang O F W. Pag mag-utang ka, laking bawas. Grabe. Kaya guys, mahirap pag lagi kang hihiramin ng amo sa ibang sa, sa pamilya niya. Isa lang yung ano natin, uh, isa lang yung amo natin. Pagdating galing ka sa Pilipinas, ang napila, pirmahan mo is isa lang yung employer mo. Pero pagdating dito sa, sa abroad, kahit hihiramin ka, hindi ka maka, makasabi na hindi kasi amo mong nagsabi nun. Kaya nagpakapal mukha na lang din ako na manghingi ako ng load, uh, pambili ng load kasi hindi naman ano guys na uh, hindi naman tayo pwede na hindi tayo makausap yung pamilya natin, lalo na yung anak natin guys. Hirap. Hindi talaga pwede ka nakaka, ano, nakaka, sana parang matulo yung luha mo pag ganito wala kang load. Mm-mm, hindi ka sanay kasi doon kay amo guys, na twenty-four hours yung linyang anak ko pag once na makauwi siya sa school. Kaya hindi ako maboboring. Tapos ngayon dito, uh, hindi ko pa type yung ugali ng kasama ko dito. Ibang lahi siya guys. Uh, kung anong, kung anong galaw mo titingnan, susundin. Kaya hindi ko type. Pag uh, next year, pag hiramin, pag sabi niya mapunta ako dito, ayaw ko na magpunta. Hindi naman ako matakot magsabi na ayaw ko na guys kasi pauwi na ako niyan. Kahit pauwiin niya ako, okay lang. Surrender na ako ngayon guys kasi ano, mahirap pag once nakasama mo, may kasama ka guys, mahirap talaga. Lalo lang parang isip niya, sampid ka lang dito kasi nilagay ka lang dito para magtatrabaho. Lahat dito guys, uh, naanuhan ko siya. Ah, lahat ginagawa ko sa, sa sala, pagising niya, nalinis na yung lahat. Tapos guys, tingnan yung kusina, ang kalat, ang kalat. Tapos parang umaasa ba? Tapos ngayon, hindi ako gumagalaw guys. Hindi ako naglinis sa sala. Kung bukas may tamor, yun lang yung gagawin ko. Kakain ako, gawa ko sa akin. Kasi pag once nang gawin mo na, umaasa siya sa'yo. Kaya ngayon, oh, tingnan mo, hindi ako nagtulong uh, sa kanya. Malinis yung kusina niya. Nag-mop siya, ganun. Kasi guys, pag, uh, pag once pala nagagawin mo ang, ang ano, maglilinis ka, parang umaasa na siya sa'yo. Tingnan mo yung ang kalat kagabi, um, pumunta sila amo dito kagabi. Iniwanan niya, sabi niya bukas na lang daw kasi antok na siya. Hindi, di, ako din, hindi iniwanan, hindi ko din tinanggal. Tapos ako din din ang nagawa pag umaga guys kasi tulog pa siya. Wala din tayo, wala akong choice kundi ligpitin din, hinugasan ko. O di paglalabas niya, pag ano niya, paggising niya. Tapos may mga lalaki dito na ano, nanghingi ng tubig. Nilagay ko sa ano, nagalit.
Ako pa yung pagod, siya pa yung suong nagagalit. Di sinagot ko. Parang ikaw nang ano dito ah, wag mo akong ano dito na lagi mo akong sabi-sabihan ng ganun kasi hindi ka madam, sabi ko sa kanya. Ayan guys, napahaba na po yung chismis natin. Thank you for watching. Sinasabi ko lang sa inyo guys yung update ko ngayon. Dito po ako sa Malham. Thank you for watching guys. God bless and I love you. Thank you sa, sa nag-subscribe po pala sa akin. Thank you guys. Laking tulong na po yan para sa akin at para po sa aking mama na na mild stroke siya guys. Thank you so much and God bless.